Patient Transport Vehicle, P T V, na kabibigay lang ng Pangulong Bongbong Marcos, nawasak sa aksidente habang nagbibiyahe patungong Northern Samar. Radyoman Justin Traya, R M N Tacloban sa balita.
Nawasak ang isang patient transport vehicle sa isang aksidente sa Barangay Gitego sa Lope de Vega sa Northern Samar habang binibiyahe ito patungong Catarman, Northern Samar ilang oras lamang matapos itong i-turn over ni Pangulo Ferdinand Marcos Junior sa Ormoc City noong August eighteen. Madaling araw ng August nineteen nang maganap ang insidente, minamaneho ang P T V ng isang apatnapu't isang taong gulang na lalaki mula Catarman kasama ang isa pang pasahero. Ayon sa ulat ng pulisya, nawala ng kontrol sa manibela ang driver habang tinatahak ang kurbadang bahagi ng kalsada. Bigla umanong tumawid ang isang kalabaw at sinabayan pa ito ng makapal na fog sa lugar dahilan upang mahulog sa gilid ng kalsada at tumagilid ang sasakyan. Nagkaroon lamang ng minor injuries ang mga sakay ng P T V at kasalukuyang nasa maayos ng kalagayan. Matatandaang ang nasabing P T V ay kabilang sa dalawamput dalawang sasakyan na ibinigay ni Pangulong Marcos para sa mga lugar sa Northern Samar. Mula roon, tinatayang mahigit pitong oras ang naging biyahe patungo sa probinsya ng Northern Samar. Kasama mo sa R M N Tacloban, Radyoman Justin Traya, TatakRMN.